Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Guys, marami talaga akong sasabihin sa buhay ko, no? Tapos guys, ito, binili ko ito kahapon. Nakalimutan ko ata ang pangalan ng bulaklak na yan. It cost 45 kronor siya. Tapos, ito naman, yung ano, yung kroka, yung puti ba, yung lalagyan, sa asawa ko yan. Yung bulaklak, binili ko yan kahapon. At saka yung tatlo na yan, sa kandila ata yan guys, gold yung kulay niya, antique siya. Muntik ko nang maisip na totoo talaga sila. Kulang na lang sasabihin ko sa sarili ko, baka totoo sila, iwan ko na lang. Kasi dito kaya sa bansang ito, yung gold, may presyo naman talaga yung gold dito, guys. Tapos, wala kasing pawn shop dito. Kaya yung gold, gold. Tapos, wala, wala. Yan lang, gold lang. Pero sa atin kasi sa Pilipinas, maprinda kasi yun eh. Dito hindi. Hindi maprinda yung gold. Kahit binili mo pa yan ng mahal. May binili naman siya pang sa akin mga golds talaga yung totoo. Yung maprinda talaga ba? Kaso, wala talagang pawn shop dito kasi eh. Hindi yan maprinda. Kasi kung maprinda pa lang yung gold eh, sana eh, naprinda ko na yung ano ko, mga alahas ko kasi para makapera ako kasi wala na akong pera. Wala kasi akong work. Bigyan-bigyan lang kasi ako ni Mister ng ano, ng allowance. Parang ganun kasi ang nangyayari dyan eh. Ito guys, binili ko sila. Bus kasi ang tawag dyan eh. Pero base siya. Para kasi akong nag-interpret pa sa kanilang pagkatao dahil mga antik kasi ang mga tao dito. Iba kasi sila eh. Pero dito ko naman binili itong mga ganito ganito. Naguguluhan ka, Jenevev. Naguguluhan talaga ako guys sa mga tao dito. Super duper ka strange. Super duper. Buti na lang mautak ako. I have deep understanding. Kung wala, wala na. Wala na talaga. Palaban kasi yung pagkatao ko eh. Ito kasi ang mga pinagsasabi ko ngayon sa inyo. Yung mga ano ko, yung mga nabili ko kasi eh, bigla akong na ano bigla akong nakapag-isip. Maganda kasi sila eh. Nabulaklak sila. Binili ko guys. Meron kasing maraming bulaklak dito. Ganito na sila. Ikaw na lang yung magbili-bili. Marami dito guys sa Sweden guys. Maraming bulaklak dito. Kaya parang hindi siya mahal kasi maraming ganito, Iba't ibang klaseng bulaklak. Ikaw na lang talaga yung mamimili. Sa Philippines, hindi naman, di ba? It's not common, but here, common na common yan, guys. Dito, mga antique, common na common talaga yan. Kaya siguro, bininta na lang nila ng mura. Sa atin, mahal talaga. Pero dito, mura talaga siya, guys. Namurahan talaga ako kasi it's common here. Di ba maganda yung mga bulaklak? Ano lang, no, ano lang sa isip ko, bigla, bigla kong naisip, ito na lang ang ano ko, content. Sa guest house namin, still there is bugs. Nag-away na lang kami ng gwapo kong asawa. Hanggang sa pinabayad ko na lang siya dahil nainis na ako. Kasi para naman kasing na-prisoner ako because of the bugs. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.